Meron na akong gustong sagutin ang bato ng Malacañang. Noong nagpunta ko sa Roma, binato ako ng katakot-takot na mga trolls. Ang tawag ko dyan, attack dog. Alam niyo ba attack dog? Ulol na aso, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Bago kayo magsalita, i-check niyo muna kung totoo. Puro kasinungalingan yung panira niyo sa akin. Sasagutin ko sa isa. Kung babanatan niyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble.
Palasyo, kabado, naririsbakan ng doble ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Welcome back to Kaakibat TV. Trending at mainit ngayon na pinag-usapan sa mundo ng social media ang banat ni dating Governor Chavit Singson laban sa palasyo na kung saan hinamon ang Malacañang na magsabi lamang ng katotohanan na isa sa tinumbok ni Singson ay ang spokesperson ng palasyo na si Claire Castro na tinawag na attack dog kung saan mayroong salapi pag tumatahol.
Magandang oras po sa inyo lahat. Lahat na nakikinig sa akin. Meron na akong gustong sagutin ang bato ng Malacañang. Noong nagpunta ko sa Roma, binato ako ng katakot-takot na mga trolls. Ang tawag ko dyan, attack dog. Alam niyo ba attack dog? Ulol na aso, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Now, sasagot, lahat. Tandaan niyo po ito. Isa lang ang salita ko. Pag may totoo sa mga panira nila, magpapakulong ako. Ngayon, hindi sila nakontento sa trolls. Ngayon, at ang naging troll, eh, yung spokesperson ng Malacañang, Claire Castro, Usec Claire Castro. Ganun ba kababa <laughs> ang spokesperson ng Malacañang? Naging parang attack dog. Dahil kung basta magsalita, parang attack dog. Alam niyo ba, girl, ang pagsasalita mo, para kang attack dog. Alam mo ba, attack dog, sinabi ko na, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Naubusan na ba kayo ng attack dog na ikaw na mismo ang nagsasalita? Magsalita kayo ng totoo para paniwalaan kayo ng tao. Wala kayong isang salita eh. Sasagutin ko, ano yung mga issue mo sa akin? Nabanggit mo, weteng. Sabihin ko sa'yo, on record tayo mag-base lahat. Kung gusto kong weteng, panahon ni GMA, madami akong makukuha. May kinuha ba ko maski isa, magtanong kayo sa mga may-ari ng STL, yung mga nagpapaweteng nung araw, doon sa bayan, sa probinsya ni Presidente.
Wala akong kinuha. Kung interesado ko, ang dami kong nakuha. O, yun ang sagot ko sa jueteng. Ano pa ang issue? Ang dami mong binabato na hindi totoo. Ano pa ba yung mga issue niya? PCSO. PCSO. <laughs> Ikaw nagsabi yan, ha, girl? Miss Claire <laughs> Castro. Ikaw nagsabi, ano ba meron dyan? Bakit yun ang gusto mo? Ah, bakit yan? Director. Bakit pinagpipilit mo, director? Hindi ko po pinagpipilit. Inoper yan dahil ang sinabi sa akin ni First Lady noon, ikaw nagsabi ha, si First Lady noon, there must be something for Manong Chavit, ang laki na tulong. PCSO o PAGCOR. Kinongratulate pa ako yung mga kaibigan niyang babae sa mga barkada niya sa Bacolod. Manong, congratulations, binigay na pala sa yung PAGCOR. Oh, mabuti naman para ibigay ko sa mga mayors ako para ang dami tumulong kasi. Hindi rin binigay, binigay siya ba? Okay lang, nagtampo ba ko? Antay, mag-antay pa rin ako. Antay, antay, antay. O kung hindi, PAGCOR, PCSO, wala rin. O, ito na. Nagtampo ba ako? Hindi. Antay pa rin ako. Pinag-antay ako, antay pa rin. Pumunta sa bahay ko si Milyonaryong Robles, chairman ngayon ng PCSO. Milyonaryo na raw, kaya tawag ko dyan, Milyonaryong Robles. Pumunta sa bahay. O Manong, gusto kitang tulungan, ganito, ganito. Eh, ibibigay ko sa iyo ang, magantay ka lang. Antay. Oo. Bibigay ko sa iyo ang Laguna at Batangas. Oh, salamat naman para maibigay ko sa mga mayors na tumulong. Nung ibibigay na, tapos na ang, antayin mo lang na matapos ang kontrata, nung tapos na, kinausap ako, kailangan ko sabi mo sa taas. Bakit? Eh, may instruction sa taas eh, na ibibigay sa iba. So, <laughs> sino? Yun daw, doktor niya at saka meron pa. Hindi ko na sasabihin yung iba. Sosyo-sosyo sila. O, nagantay ako, nagtampo ba ako? Antay pa, antay pa rin ako. Antay ako lang antay, lahat ang sinabi, 3 taon na ako pinag-antay. Antay. Eh, antay Marcos na ako. Pinag-antay ako eh. So, yun ang sagot ko sa PCSO. Pinagsasabi, wala akong interest, girl. Sa PCSO, director lang. Na sinasabi mo, eh, interest. Anong pinag-interesan mo dyan? Sila nag-offer niya, director lang. Dahil yun ang bakante noon. Isa-isa, nag-appoint. Oh, meron na naman na-appoint. Sabi ni Presidente mismo, baka naman malaki, ano, hindi, director na lang daw. O, director, okay.
Madali yan. Libo yan, dami yan. Oo. Sabi naman ni Secretary Lagdameo, ako bahala. Direktor lang ng piso, ako bahala. Antay ka lang, antay ka lang, antay, antay, antay. Isa-isa may na-appoint na direktor. Isa, <laughs> tawag na naman ako. O may na-appoint na, wala naman. Ako bahala, Manong. Antay ka lang. May na-appoint na naman. Nagkita kami, ako bahala. Maantay ka lang. Hanggang napuno. To cut the story short, napuno. Ayun. Hanggang ngayon, wala. So, wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat <laughs> isa lang ang salita nyo, huwag kayo magsinungaling. Dahil lahat ng sinasabi mo, puro kasinungalingan na panira lang sa akin. Kaya para kang, kung umasta ka, eh, para kang attack dog. Alam mo na attack dog. Ulol na aso, pag nakaamoy ng pera, kumakagat. Parang ganun na ang ano, tsura mo sa, hindi ka na spokesperson ng Malacanang. So, umayos kayo dyan. Spokesperson supposed to be a professional, hindi attack dog.
Sa hamon nga ni Chavit Singson sa palasyo na magpakatotoo sa mga sinasabi dahil pagpuro kasinungalingan ang ilalabas laban sa kanya ay riresbakan niya ito ng doble-doble. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video na kung saan isa sa binalikan ni Chavit Singson ay ang dokumentadong dokumento sa kasong plunder laban sa katiwaliang ginawa ng kasalukuyang Pangulo ng bansa na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. noong ito ay gobernador pa lamang sa Ilocos Norte. Narito ang video.
Bago kayo magsalita, i-check nyo muna kung totoo. Puro kasinungalingan yung panira nyo sa akin. Sasagutin ko sa isa. Kung babanatan nyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble. Hindi ko lang nadala yung papel dito. Sa susunod, papakita ko. Senator pa lang, ang presidente. May kaso na. Yung Napoles. Dinemanda na siya. Nakademanda siya. Pakuha mo nga yun. <laughs> Hindi ko na nadala. Yun ang on record. Ako, binabato nyo, puro haka-haka, <laughs> puro sali-salita na hindi totoo. Ito, pag nagsabi ako totoo, sinong may kaso, nademanda si Senator Bongbong Marcos. Panahon ni Napoles, kasama siya ron. Sabi ko to, hindi ko sinasabi to dahil lang sa kasinungalingan mo, sasabihin ko lang to. Sige, magsinungaling pa kayo. Eto, Oh. Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam. Ayan ang nakarecord. Madam spokesperson. Ito. Girl, tingnan mo ito, girl. Oh, ito. Oh. Bongbong Marcos sued for plunder. Oh. Plunder filed versus Bongbong Marcos over 205 pork barrel scam. Yan ang record. Hindi ko na sana ilalabas to, pero girl, ikaw nag-umpisa, tatapusin ko. Pagsalita kayo, yung totoo. Ako, sasagutin ko kayo, puro totoo ilalabas ko. So, yun lang po ngayon. Marami pa kayo maririnig. Antayin natin yung mga tagdog. Puro kasinungalingan. Ulitin ko po, kung may katotohanan yung mga sinasabi nyo sa akin, magpapakulong ako. Hindi ako kagaya yun, nagsisinungaling. So ano, kontento ka na, girl? Na wala akong interest sa PCSO, sira na nga ako. Pinag-antay-antay ako. 3 taon ako nag-antay. Now, you cannot blame me. Anti-Marcos na ako. Pinag-antay na ako. Silang gumawa sa akin eh. Gumastos ako. Tinulungan ko sila. Araw-araw kami lang lumalabas. Unang labas pa lang, Presidente, iniinsulto na ako sa Japan. Sinabi ko na yun, ulitin ko ulit. Binati lahat ng nasa presidential table, pinalala pa yung anak niya, Sandro, "Dad, Manong Chavit here." Hindi ako pinansin. Bastos yun, pero hindi ako nagtampo. Kinausap ko rin sila. Nasaktan ako? Of course, nasaktan ako. Dahil tao lang ako, hindi ako plastic. So, girls, tandaan mo ito. Dahil kasama ka na sa nag-atake sa akin, <laughs> sasagutin kita maski sa anong sabihin mo. Pero magpakatotoo kayo. Marami akong ilalabas. Totoo lang lahat. Maraming salamat po at sa susunod, magkita-kita po ulit tayo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!